Hello guys! Hello guys! Okay. Today maglalaro tayo ng Morph Tower. Ay, hider ako, hider ako. So magmamorph. Magmamorph. Ano pa ito umakyat?
Morph Tower. Uy! Siko yan!
Hindi ako makaakyat. Morph na ako. Okay. Ano, nag-morph ako? Ang hirap mag-ano. Ay, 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 ay. Hindi ako nakaakyat.
Magiging zombie Dito.
Ay, nahulog.
Magiging zombie ako dito.
Ay, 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 ay. Uy, dito ako nakita. Uy, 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 uy. May green bean, may green bean. Ay, ay, ay. Tatalon na lang ako, tatalon na lang ako. Talon, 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 talon. Uy, ala! Uy, uy, uy. Ang weird nun, di ako makaakyat dito. Ano yun, di ako makaakyat. Uy. Invisible, invisible, naging invisible. Ay. Hindi ako marunong mag-obby. Badalin mo kayo, guys. Buzuka to, buzuka, may buzuka ito. May buzuka. Uy, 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 ala, nahulog ako. Uy, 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 uy. Let's find some, ano, hiders. Oh, ang gulo. Uy, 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 uy. Talon, talon, talon. Natagos kami dito. It's like magic. Magic. Baka ano to? Hindi. Natagos ko. Ayan. Oh. Oh.
Ay. Ay, ba't dito? Galing ng isang idol. 1 second na lang. Panalo na. Aray ko. So, so, so. You. Ah. 8, 7. Balas sila. Hi there, hi there, hi there. Let's go. Ay, hindi na naman ako maka. Kapag ano, nagmo-morph ako, nakakaakyat ako. Pero kapag di ako nagmo-morph, hindi ako nakaakyat. Yan na, nagalaw na yung mga ano. Ay, nahulog pa ako. Ay, naku. Wait, wala akong makita. Wala akong makita. Ang hirap na ano, hindi ko mapindot. Ay, nahulog na. Uy, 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 uy. I have bad parkour skills. Uy, uy. Habol ako ng babae. Uy, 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 uy. Ay, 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 ay. Mamaya na. Uy. Yan, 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 yan. Ayan. Yan, para wala akong mahanap sa... Wala mahanap sa akin. Yay, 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 ay, uy, uy, uy. Uy. Sana manalo tayo ngayon for today's video, jo, jo, jo. Sana lang. Pag hindi, aray ko. Ay, ay, ay. Lipat. Lipat. Ah, mag-join daw si ano, si Haya. Uy.
Ikaw yung
Akala ko si... Uy! <laughs> Di ako nakita na no. Ay, dumaan ba siya dito?
Morph tower.
Ay. Seeker ka. Bawal mo makita.
Seeker nga ako.
<laughs> Yan.
Ito, kita mo yung mga red. Uy!
Ah.
Hindi ko mamatay. Sige na. Nag-join ako sa'yo.
Uy, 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 uy. Baba, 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 baba. Walang tatarget sa akin. Pag ni-target niya ako, oh, kawawa tong babae. Uy, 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 oh, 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 uy, kapatid ko.
Ate!
Ay, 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 ay. Ano? <laughs> Tapos na, oh, 9 seconds na lang.
Okay na yan.
Ito kaya. PM, PM, ay hindi. Akyat tayo. Try natin. Ala,
Babay ako Ng ano?
complete ko sana. Ano ba itong item? Eh, may tao pa dun, oh. Ayun, oh. Ito ba ito? Dito tayo. Dito tayo. May mabibili ba dyan sa shop?
Ate, saan tayo?
Hi there, you!
Hi there tayo!
Ay, di naman ako makakita. Kailangan mo na naman mag-morph. Ay, nahulog. Ang hirap.
Ate, nagina na ako. Dito ako tatambay. Sana ka na.
Ay, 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 ay. Uy, ay, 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 ay.
Nahanap.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Uy, nahulog ako.
Oh!
Lalakad na lang ako. Tatalo na lang ako. Tatalo na lang ako. Tatalo na lang ako.
Nahanap ako, secret na ako.
Teka na. Ano ba ang talo ano?
Ate, hanap ko sila. Yung mga hider.
Ano ba ang talo
Ito, ito, ito. Yes, I found it.
Ang galing na. Yun, nakakapatay ako hindi. Yung mag-aim ako. Nag-aim ako. Di ako maka-aim. Ay, ay.
May
Ay, naku. Oy.
Oh!
Oy.
May
Oy. Oy. Ay, ay.
Ate!
Ito pala yun.
May nagkayong na biyak!
No.
May nagkayong na biyak. Uy, di ako makaakyat. Di ako makaakyat, ate.
Hello?
Sino? Ay! Hi there! Di ko na ano. Di ko napansin. Ay. Ay, ay, ay. Ay. Di ko napansin yun ah. Ayun, ay. May nag-join sa akin.
Ate, Hider. Hider. Hider.
Hindi naman kaya tumatag. Ito.
May hider eh.
Ay.
Nakakapasok ako.
Ay! Yung aim ko. It's so, so bad.
Ate, babasa kaya.
Sa Sound, ano mo nangyari? Ay, yung parkour skills ko kasi.
Ate, ito kasi.
Ay, naku na.
Tingnan.
Tumatagos yun? Ba't tumatagos yun?
Yes, tumatagos.
Hello!
Ayun yun. Seeker ako. Ate, sabay na tayo seeker.
Ito lang ko. Ay, naku.
Ate, nahulog ka pa din? Dito ako.
Hintayin na lang tayo sa next round.
Ate, dito na ako
See you to the next round. Okay, so nakikita nyo na rin yung point of view ng sa kapatid ko. Dito tayo, dito tayo. Dito, dito, haya.
Okay, dito.
Uy, uy, uy. Wait lang. Seeker. Hala, seeker ako. Seeker ako.
Wag mo ko matay.
Wait lang, makikita nyo muna yung point of view ni, ano, ni Haya.
Wag mo ko.
Ay, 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 ay. <laughs> Natago pa siya. Yan, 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 yan. Ano? <laughs> Uy, ba't di ako makaakyat? Di ako makaakyat. There's someone is naglalakad-lakad. Ay, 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 di ako makaakyat. <laughs> Hindi ako makaakyat. Tulong. <laughs>
Maging blocks kami yan kasi.
Ay, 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 ay. Oh. Ay, ay, ikaw, ikaw. Ay, ay, ay. Andaya. Ah. Daya mo.
Dayo to, oh, dayo. To, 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 to. Nagtatago siya. Oy, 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 oh, ayun oh, natalo no, ayun oh, ayun oh, ayun.
Ate, hanap ko ka. Dito ako.
Be, hindi ka ako makatalon. Ayun, hindi ako makatalon. Ay, ay, ikaw, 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 wag, bawal tumakas. Guys, promise, di ako makaano.
Ano po ko?
Kita niyo naman, oh.
Hanap po ko.
Eh, ayun, ayun, ay.
Sana makita.
Ay, wait lang. Saan yun? Yun, wait lang. Ay. Namatay kita.
Sige na ako.
Hindi ako makaakyat. Ba't ganun? Ay.
Dem.
Lapit-lapit na yan. Hindi ko pa ma-aim.
At ako. Kaya ko umakyat.
Wow, sana all nakaakyat. <laughs> Ay, ano, hindi ako makaakyat.
Pwede rin yak yung makaakyat.
Respawn niya ako.
Sikoy ako. Sikoy tayo.
Patay natin makaakyat. Ayun!
Ayun na.
Lapit na, lapit na. Sa wakas nakaakyat na rin ako. Let's find some seekers.
Seeker. Ate, nahulog ako.
Oy, papansin ni troll ako.
Ate, 0 minutes. 2 minutes na yan. 2 minutes na yan.
Be, 20 seconds yan. Troll ako nun, no? One hider na lang.
2 minutes na yan.
Uy, one, ah, ayun, ayun.
Yun.
My aim, ay.
Hindi! Seeker yan.
My aim is so bad. Hala, ba't di ma-aim? Nagalaw ba talaga yun?
Atang dami naman.
<laughs> Kung saan sila, doon din tayo. Ano na? Anong binibili mo dyan? Wala ka nang pera. Eh, ito na.
Eh, ikaw naman din. Paano ko yan na?
Pag may pera ka na, B. Hider ako, hider ako. Oh, yeah.
May pera na nga ako eh.
Oh, yeah.
May pera na nga ako eh. May pera na.
Dito na naman ako.
Ito!
Kayo, ha?
Ate pa.
Patay agad kayo.
Ate, may pera nga ako eh.
Oo. Oo. Ay, nahulog. Nahulog.
Oh!
Nahulog.
Ate, may ba yun? Yung tagayo, yung galaw.
Nahulog. Ay, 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 hi, hi, hi. Hya, tayo ka lang. Easy mo maprank. Easy mo maprank.
Pamatay mo ko.
Ang easy mo naman maprank.
Ito na. Ito, guys. Ito. Ito ako. Uy!
Ay, nahulog pa nga. Ay, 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 saan ka, saan ka? Saan ka? Ay, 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 bad, bad, bad.
Ay, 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 ay,
Ay, ay, ay, ay, ay, ay, ay, Ay.
ay, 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 ay. Ayan.
Ah, ah, ah.
Ate, ang liit mo.
Ay, nako.
Jump,
Secret. Ano tong secret?
Saan? Ate, saan yung secret? Basta, ate, ito yun.
Ay, baba na, baba, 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 baba. Ay, ay, ay.
Ay, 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 ay.
Ay, dito, baba. Baba.
Ay, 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 ay.
So, dito na magtatapos ang ating video, guys. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.